Okay mga bro, dahil jack of all trades yung ating channel, master of none. Dito naman tayo ngayon sa electric fan mga bro. Yan. Bali ang naging problema daw ng electric fan na ito ay bigla na lang daw huminto sabi ng may-ari. Yan, nung ginagamit niya, bigla na lang huminto. Nung i-switch-switch niya na ganun dun sa kanya, switch niya na 1, 2, 3 ay ayaw nang umikot kahit anong gawin niya. Yan. So subukan natin mga bro kung talagang ayaw umikot. Okay. So ito yung kwan natin, no? Yung saksakan natin. So saksak natin yung kanyang plug. Ayan. Tapos switch natin yung kanyang ano. Yan, number 1, number 2, number 3. So niugong mga bro ay ayaw yung kanyang motor. Kung halimbawa man capacitor sana ay uugong, o di kaya mahigpit yung motor natin, o di kaya maalog dito, may ugong sana. Pero unabis mga bro, wala. So ang pinaka primary suspect natin dito mga bro ay itong pinaka cord niya muna ang ititis natin. So itis muna natin itong cord niya mga bro. Pero bago natin itis mga bro ay baklasin muna natin yung kanyang likod. Ayan, tanggalin natin yung kanyang screw. Okay. So tanggalin natin ito pinaka knob ng kanyang switch. So ayan. So marumi na mga bro yung electric pan ng pan natin, customer natin. So lapit natin. Ayan. So ang mangyayari dyan mga bro ay titis natin. Okay, kailangan may tester tayo para malaman natin kung may lagot yung kanyang cord. Okay. So ilagay natin sa buzzer yung tester natin. Okay, so bali nakaset na pala siya. Ayan, ganyan, oh. Ayan. So dapat pag tinis natin dito mga bro, meron siyang ohms o resistance na mariread. So bali wala mga bro, wala siyang naread, oh. Ayan, so check natin yung pinaka cord ng ating plug.
So ganyan natin mga bro. Yan. Nako, pa-on na siya, pa-off na siya. Yun natin ulit. Yan sa buzzer. Okay, nakaset na mga bro dun sa buzzer. Yan, tapos ganyan natin. Dapat magbabuzzer yan kung walang lagot yung ating pinaka-plug. So bali ang kulay mga bro ng kwan ito, cord natin ay yung brown saka blue. Yan, check natin. Okay, okay yung blue natin. Tapos check natin yung brown natin. So okay naman mga bro yung pinaka-cord natin. Bali ang susunod na suspect natin talaga dito sa loob niya yung pinaka thermal fuse niya. Yan. So bali kung halimbawa yun ang problema nga bro, ay share ko sa inyo kung paano mag bypass na hindi na binabaklas yung motor ng electric fan natin. So ang gagawin natin mga bro, so bali ito yung pinaka common natin, yung brown. So yung pinaka blue natin, ito yung dumaan sa switch na number 1, number 2, number 3. Ayan, so bali dito tayo magtatap mga bro ng kwan, ng wire. Pero yung itatap natin mga bro ay yung wire na may fuse. Okay, kuha lang tayo ng may fuse mga bro na wire para safety pa rin yung kuwan natin, electric fan natin. Huwag natin irerekta mga bro dahil kailangan pa rin yung fuse. Kung sakaling magka-problema yung motor ng electric fan natin, mag-overheat at masunog, magka-cut off pa rin yung ating fuse. Okay. So kuha tayo mga bro ng wire na may fuse. Okay. Okay mga bro, bali ito yung kuha natin, i-jumper natin na pinaka-fuse natin mga bro. Ayan. Bali galing ito sa DVD mga bro. Kung di tayo magkamali ay 3 ampere o 5 ampere. Okay, so bali ang pagtatapan natin dito mga bro ay dito sa pinaka-common natin, papuntang plug natin. Tapos dito sa ano, subukan muna natin dito sa kulay red na itap kung tama yung ikot ng electric fan natin. Okay, baklasin na natin tong kwan. Baklasin muna natin tong pinaka, o kahit hindi na siguro, medyo mahaba naman yung kanyang wire.
Susubukan muna natin itap dito sa kulay red kung tama yung ikot ng electric fan natin. Okay, tapos dito balatan natin ito mga bro. Ayun. Susubukan natin itap dito. So maganda ito mga bro. Kuan ito. Hindi mo na kailangan baklasin yung ano, kasi masilan yung pagbabaklas ng motor. Babaklasin mo pa yung mga joint ng mga wire dun sa loob, mamaya nagkamali ka pa. Kunting kamali lang dun mga bro, malalagot na yung ano, yung mga wire. Susubukan natin itap dito. Ayan. Tapos itis natin kung mayroon ng resistance yung kuan, pinaka cord natin. So nakaset siya sa buzzer o ohms. Ayan, ganyan mga bro. Ganyan lang natin. Tapos switch natin dun sa ano, kung magkakaroon ng resistance. Wala pa rin ah. So check natin yung fuse na kinabit natin. So okay naman. So dahil walang resistance mga bro, subukan natin itap dito sa kulay puti. Ayan. Okay, so subukan natin ilipat mga bro. Ayan, ito. Ayan. Okay, so subukan natin i-test mga bro kung meron na siyang resistance ngayon. Ayan. So switch natin sa number 3. Ayun. So bali meron na siyang resistance mga bro. Meron siyang 546 ohms. Naka number 3. Ayan. So subukan natin i-kuan ngayon. Isaksak ngayon.
So, tanggalin natin yung tester natin. Ayan. Subukan natin isaksak ngayon mga bro. Okay. So naka number 3 yan. So, saksak natin. Okay. So gumana mga bro. So naka number 3, number 2 natin. Yan, number 2. Tapos ito yung kanyang number 1. Yan. Yan yung kanyang number 1 mga bro. Oh. So number 2 natin. Yan. Okay, so number 3. Okay na mga bro, oh. Ayos yung bypass natin na ano, nilagyan natin ng fuse para in case na magka-problema yung motor natin, meron siyang ano, safety. Okay. So patayin muna natin. Okay, so bali ang mangyayari mga bro, iayos ko lang muna yung wiring natin, tapos lilinisan ko pa tong kanya, tapos ibabalik ko yung kanyang takip at ipa-final test tayo. Bali wala na yung cover niyang pinaka-screen dito sa harap mga bro. Siguro na iniwan ng may-ari dun sa kanila. Okay, so lilinisan ko muna at i-update ko kay mga bro. Okay. Okay, bali na ibalik na natin mga bro yung takip ng electric fan na repair natin. So subukan natin, ipa-final test natin ngayon. Yan. So iharap natin. Ayan, tapos saksak natin sa ano. Tapos saksak natin sa kuwan natin, outlet natin yan. Okay, tapos switch natin mga bro, number 1. Ayan. Okay, so number 2. Ayan. So number 3. Ayos. So ganun lang mga bro mag-bypass ng ating electric fan na walang kahirap-hirap sa ating thermal fuse mga bro. Okay. So ayos mga bro, sana ay nagkaroon na naman kayo ng idea sa video ito at maraming salamat ulit sa inyong panonood. Ayos.